Approve na approve na hapon po sa inyong lahat, mga kaibigan. Ako si Elaine Fuentes at muli inaanyayahan ko po kayong samahan niyo kami at tulungan kaming tulungan kayo. Sama-sama nating tuklasin ang mga palatuntunan, programa at proyekto ng pamahalaan, maging ng pribadong sektor at organisasyon na sadya po namang ginawa para sa ating kapakinabangan. Ibahagi rin ang inyong reaksyon, suhestyon sa ating email at fanpage na naka-flash ngayon sa inyong screen. Makilahok na kaibigan dahil ito ay palatuntunang sadyang para sa iyo. Dito walang alinlangan dahil dito ituturo namin ang mga pamamaraan. Ito ang APRUB. Gawin natin to. Gaya ng promise namin sa inyo, babalikan natin ang Metropolitan Museum of Manila. Hindi lang natin binalikan, isinama pa namin kayo. Together, let's experience art. We will take a walking tour, kaya samahan niyo ang Team APRUB. Tara na!